Magandang araw. Noong nakaraan nating talakayan, ang tinalakay ko ay ang Epiko ni Gilgamesh. Ngayong araw na to, tatalakayin ko sa inyo ang mga alegorya sa Epiko ni Gilgamesh mula sa Aralin one point four, Filipino ten. Ito ang sinabi ni Enkido: Kaibigan, pinarurusahan ako ng mga dakilang Diyos at mamamatay akong kahiya-hiya. Hindi ako mamamatay tulad ng mga ibang namatay sa labanan. Natatakot akong mamatay, ngunit maligaya ang taong namatay sa pakikipaglaban kaysa katulad kong nakahihiya ang pagkamatay. Ipinahihiwatig nito sa pahayag ni Enkido na nagpapakita ng kaugalian at paniniwala ng mga sina- sinaunang tao sa Mesopotamia. Ito ay tungkol sa karangalan ng kamatayan. Para sa kanila, ang mamatay sa labanan bilang isang bayani o mandirigma ay isang marangal at maluwalhating paraan ng pagpanaw. Ito ay itinuturing na isang paraan upang makamit ang imortalidad sa alaala ng mga tao. Para sa kanya, ang mamatay sa sakit tulad ng nararanasan ni Enkido ay itinuturing na kahiya-hiya dahil hindi ito nagpapakita ng kabayanihan o lakas. Ito ay sumisimbolo sa takot at walang dangal na pagpanaw at ang kahalagahan ng reputasyon maging sa kamatayan. Sinabi pa ni Enkido, "Ako ang pumutol ng punong sedar. Ako ang nagpatag ng kagubatan. Ako ang nakapatay kay Humbaba. At ngayon, tingnan mo ang nangyari sa akin." Sa pahayag na ito ni Enkido, ipinahihiwatig na siya ay puno ng pagsisisi at pagkilala sa kanilang pagiging mapangahas. Ang pagputol sa punong sedar at pagpatag sa kagubatan nito na binabantayan ni Humbaba ay hindi lamang simpleng pagwasak ng kalikasan. Sa konteksto ng epiko, ang mga kagubatan at ang mga nilalang dito ay kadalasang itinuturing na sagrado. Ang pagpatay kay Humbaba at ang pagwasak sa kanyang teritoryo ay isang direktang pagsuway sa kalikasan. Ang nangyari kay Enkido, ang kanyang karamdaman at kamatayan ay ipinahihiwatig na kaparusahan mula sa mga Diyos. Ito ay bunga ng kanilang masasamang ginawa at ang pangangailangan ng paggalang sa kapangyarihan na higit sa tao.
Sinabi naman ni Gilgamesh, sino sa mga makapangyarihan sa Uruk ang may ganitong karunungan? Maraming di kapanipaniwalang pangyayari ang nahayag. Bakit ganyan ang nilalaman ng iyong puso? Ipinahihiwatig ito sa tanong ni Gilgamesh kay Enkido ay pagkamangha, pagkalito at matinding pagkabahala sa nilalaman ng panaginip ni Enkido. Ang karunungan na tinutukoy dito ay ang kaalaman tungkol sa kamatayan at sa kabilang buhay. Isang bagay na hindi pa niya lubos na nauunawaan o nararanasan. Ang mga di kapanipaniwalang pangyayari ay ang mga detalyadong pangitain ni Enkido sa mundo ng mga patay. Sa kabuuan, sa mga sinabi ni Gilgamesh kay Enkido, ito ay pagsisimula ng pagmulat ni Gilgamesh sa katotohanan ng kamatayan at ang limitasyon ng kanyang sariling kapangyarihan bilang kalahating Diyos. Naghahatid ito ng mensahe na may mga bagay na mas higit pa sa pisikal na lakas at kapangyarihan ng isang hari, ang misteryo ng buhay at kamatayan. Sinabi pa ni Gilgamesh, mananalangin ako sa mga dakilang Diyos dahil ginamit niya ang aking kaibigan upang mahayag ang kasasapitan ng sinuman sa pamamagitan ng panaginip. Ipinahihiwatig ito nito sa pahayag ni Gilgamesh na nagpapakita siya ng kanyang pagbabago at lumalalim na pag-unawa na mayroong mas makapangyarihan higit kaysa sa kanilang magkaibigan. Mula sa pagiging mayabang at abusado, nagsisimula siyang magpakita ng mga ng kababaang loob. Ang panaginip ni Enkido ay hindi lamang simpleng bangungot, kundi isang mensahe na ginamit si Enkido upang ipahayag ang kasasapitan ng sinuman na tumutukoy sa kamatayan. At ang sinabi ni Enkido kay Gilgamesh, minsan ay binigyan mo ako ng buhay. Ngayon ay wala na ako kahit na ano. Ipinahihiwatig ito sa linyang ni, sa linyang ito ni Enkido na mayroong malalim na kahulugan ng pagtanaw ng utang na loob, pagmamahal sa kaibigan, at ang trahedya ng kawalang magawa sa harap ng kamatayan.
Sabi pa ni Enkido, binigyan mo ako ng buhay. Ito ay tumutukoy sa dalawang aspeto. Na binigyan ni Gilgamesh ng kabuluhan ang buhay ni Enkido sa pamamagitan ng kanilang mga pakikipagsapalaran at pagkakaibigan. Bago si Gilgamesh, si Enkido ay isang nilalang na nabubuhay lamang sa kagubatan kasama ng mga hayop. Ang pagkakaibigan nila ang nagbigay sa kanya ng pagkakakilanlan bilang tao at bayani. Ang pagkakaibigan ni Gilgamesh ang nagdala kay Enkido sa sibilisasyon at nagpabago sa kanya mula sa pagiging isang malakas na nilalang tungo sa isang tao na may layunin. Sabi pa ni Enkido, at ngayon ay wala na ako kahit na ano. Ito ay nagpapahiwatig ng tatlong bagay. Una ay ganap na pagkawala ng lakas, sigla at pag-asa habang papalapit ang kanyang kamatayan. Ikalawa, ito ay isang alegorya ng pagiging marupok ng isang tao sa harap ng sakit at kamatayan, kahit gaano pa siya kalakas o makapangyarihan. Ikatlo, ito rin ay sumasalamin sa panghihinayang sa isang buhay na biglang matatapos at ang katotohanan na ang pisikal na lakas at mga nakamit ay walang saysay sa harap ng tiyak na kamatayan. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng ating Diyos.